Kaibigan Sutla, sana ay kahit lang yan yung binigay namin sa panahon. Loh, sira na pala yung ano mga idol. Oh. Pintuan, wala na mga ano. Yung sira na. Meron dumadaan dyan dati. Kasama mo talaga si... Nagawa bro. Wala bro. Kaibigan Sutla, sana ay kahit lang yan yung binigay namin. Kaibigan natin. Yan yung ibig sabihin na gabayan tayo ni Sutla. So magandang gabi po sa ating lahat mga idol. At ngayong gabi na to ay malayo yung pinuntahan namin. At ito, dala ko pa rin yung ano ni Jenick mga idol, no? Kasi pumunta kami ng De Oro upang humingi na kami ng <clears throat> rescue. <clears throat> Kung saan kung itong bahay na to mga idol, eh kung naalala niyo po ito, bahay po ng isang kaibigan ni Jenick. At pumunta talaga kami dito upang humingi sa kanya ng tulong kung sakali andyan pa siya sa ano, sa bahay na yan. So yung problema namin ngayon, ilang araw na namin hindi siya nakita. So sa lahat po nagsubaybay po sa ano namin, pasensya na mga idol dahil yung previous namin hindi namin naligtas yung <clears throat> bihag kasi ginawa po namin ang lahat. Kung yung ginawa po namin kasi, kung inano namin yung bihag, baka kami namang dalawa ni Wing yung mahuli po nila. So pasensya na po. So gagawin namin ang lahat para mabalik namin si Jenick at makita namin siya kung buhay pa ba siya ngayon. So hihingi kami ng tulong sa kaibigan niya si Sutla. At sana eh, magpakita po siya sa amin para malaman natin kung saan po siya ngayon. So kasama natin ngayon si Wing. Yan, nakahawak muna ako ng kamera ni Jenick mga idol para meron din po siyang update sa kanya. Tara bro.
Hey bro.
Tagal to, ilang buwan na akong hindi nakapunta dito mga idol. So dami kasing nagsabi sa atin na <clears throat> inuubo ka ba bro?
Oo bro.
Malamig kasi yung ano no, panahon. Lah, sira na pala yung ano mga idol oh. Yung bahay ni Sutla na dati tong palagi tayo nakabalik-balik dati dito. Dahil sa kabaitan po niya. So try lang namin kahit malayo. Inano talaga namin, kailangan gumastos talaga para mahanap lang namin yung kaibigan namin mga idol. Ayan, hindi ko pa alam nung bakit sirang-sira na po tong bahay na to. At huwag kayong mag-alala mga idol, meron kaming dala na alay para hindi siya magalit sa amin. Nakapunta ka na ba dito bro?
Oo bro.
Sira-sira na no?
Pangalawa na pagpunta ko dito.
Pangalawa ngayon.
Pangalawa ngayon.
Wala nang pintuan, wala nang mga ano. Sirang-sira na talaga.
Sira talaga yung bubong, bro.
So, Putin na natin dito bro. Para safety tayo makapasok dyan. Dyan dati mga idol. Oh. Dito po yung ano. Palaging meron na dumaan.
Bro, yung pupunta mo dito bro, ano yung na ano dito?
Daming <clears throat> dati bro, daming nangyayari talaga dito. Lalong lalo na talaga kung wala kang dalang alay. Sasaktan ka talaga. Ang daming mga kababalaghan na nagpapakita dito. Alam na mga <clears throat> solid natin yan yung ano, pangyayari dati. Kahit wala nang pintuan pero papaalam muna tayo bro na papasok. Magandang gabi po. Sana kaibigan ay <clears throat> hindi mo kami sasaktan kung nandito ka pa man. Hihingi sana kami ng tulong sa'yo. Papasok po kami, dalawa na kaibigan ko. Isa din sa kaibigan ni Jenick.
Dito bro. Ang daming ano, siguro sa ano ngayon, sa makapanood ng video natin, daming naalala dito. Daming kababalaghan. Alam mo na talaga, yung isa talaga yung ayaw ni Sutla dito kung wala kang dalang alay sa kanya. Meron pang ang buta dito dati, bro. Diyan banda na naglalakad papunta sa ilalim.
Mm.
Ganito ka, ano tong bahay na to. Pero nung ano, na pumunta si Jenick dito, <clears throat> nagpapakita yung kaibigan niya. At hindi naman kami sinasaktan. Yun, oh, ang taas na ng mga damo dito mga idol. Siguro nasa mga isang taon na akong hindi nakabalik dito.
Ang tagal mo hindi mabalik dito, bro.
Ang tagal na, malayo kasi bro. Lalo na pag wala tayong budget.
Kaya, malayo talaga dito.
Mahirap talaga na ano. Di ba dyan dati mga idol, merong tumatawid bigla. Tapos sinahampas yung ito, yung pintuan. So comment na kayo dyan mga idol kung naalala nyo po yung ano na nangyari dati dito. So isa lang talaga bro yung ano, pakay natin dito na matulungan lang tayo.
Mm. Kaya nga bro, sana matulungan niya tayo sa paghahanap ni
Kahit yung pagbiyahe namin dito mga idol eh, nahirapan kami kasi sobrang lakas ng ulan.
kaibigan niya.
So, tapos uuwi na naman kami. So ikot-ikot muna tayo dito bro.
Oo.
Tingin-tingin tayo kung meron mga dyan bro. Kayang may butas na yan. Yan, ganyan.
Ano yan, bro?
Meron dumadaan dyan dati.
Mm. Kilabutan tuloy ko sa sinabi mo, bro.
Tapos yun yung ano bro. Yan o. Yung mga duyan na yan.
Mm.
Merong nakahiga. Meron nakahiga dyan dati. Nakaitim siya. Hindi naman siya ano, hindi naman siya masamang elemento. Pero mabigla ka eh.
Mm.
Dahil paglapitan mo siya eh, mawawala na lang bigla. Tabi-tabi po, magandang gabi.
Ito bro.
Tagal na tayo, hindi na kaya dito. Tapos dito bro.
Bro.
Tapos dito sa ilalim, kapag pumunta ka dito, marinig mo yung mga nalalakad na pa sa taas.
Mm.
Tapos pag ano mo dyan, pag andyan ka na sa taas, eh wala na ka namang makita.
Mm.
Dalawa kasi sila dati eh. Yung itim, tsaka yung puti. Ang init sa ilalim bro, no?
Mm. Mm.
Akyat tayo para siguraduhin natin na naging ano. Yung kasama ko dati bro, si Bro Chris. Itong hagdanan to, di munti ka na siyang mauntog dito sa baba. Tinulak siya eh. Kasi baguhan pa siya dito. Kailangan kung pumunta ka dati dito, kasama mo talaga si Jenick para hindi ka sasaktan nila. Yung mga bubong mga idol, sirang-sira na rin. Parang may galit yung pumupunta dito. Tapos dito, kung naalala niya po ba mga idol ito, di ba merong bigla na lang kamay dito na Oh, ito, yung itim na kamay, bigla na lang dati dito na nagpapakita.
Dito bro.
Tapos sa mga ano dyan, mga bintana na yan, yung dumadaan. Makita talaga na dumadaan dyan, pero napaka-imposible din dahil ang ano yan, mataas.
Dito sa idol.
Yun bro, gagawin natin yung dala nating alay, no? Tara bro. Bro. Bro Wing.
Bro.
Magano tayo muna tayo ng alay.
Oo bro.
Gano'n muna kami ng alay mga idol. Para kay ano, Sutla. So yung <clears throat> nakahawak ko na ako ng camera bro. Lagay ko na lang dito. Kasi dati, kung naalala niyo po mga idol, dyan tayo palagi naglano ng alay. Para sa kaibigan natin. Kasi hindi ano yung ano natin ngayon eh. Ang hirap yung ano natin ngayon. Ihilingin kay kaibigan Sutla. Sana kaibigan, ngayon lang talaga, humingi ako ng pabor sa'yo. Kung narinig mo man kami, meron naman kami dalang paalay para sa'yo. Sana ay tanggapin mo. Lagay mo na lang yung ano bro.
Yung camera bro.
Ay.
Pero hindi makita, bro, ng ano.
Makita bro.
Lagay natin ng lapit kaya natin kung lapit natin para makita talaga ng mga ano. Mapagalitan na naman tayo na hindi na tayo nag-ano ng alay. Hindi palagi mo dinadala dati. Ito yung gusto niya eh.
Sana tanggapin niya bro.
Kaibigan, kung narinig mo man kami, sana hinihiling namin na matulungan mo kami. Ito yung ginagawa, bro eh, ni Jenick dati. Alam ko si Sutla sobrang bait sa kanya. Parang gabay niya eh.
So yun, mga lods. So ilagyan na ni Bro Gerald ng alay. Sana matulungan niya kami sa paghahanap
Pasensya ka na, kaibigan ha, kung andito kami ngayon, kung narinig mo man kami, sana tanggapin mo ito.
kay Jenick na kaibigan niya.
Kasi nag-alala na po kami, mga idol, kung si Jenick ay <clears throat> okay lang ba siya ngayon. So, mas mabuti nang humingi kami ng tulong bilang kaibigan rin niya. Matulungan tayo. Parang wala tayong ano bro, no? Nakita masyado, no?
Parang tahimik bro.
Napansin, tahimik. Sana kung ano, tulungan tayo. Kaibigan, sana matanggap mo ito. Kung andito ka man. Kasi ang layo pa ng uuwi namin. Ay, kunin yung camera natin, mga idol.
Saan natin yun, bro? Aray natin. Parang tahimik naman.
Napakatahimik mo ano eh. Dati, grabe yung kalabog dito. Kaibigan, please naman sana. Pakita ka sa amin. Matanggap mo yung ano. Okay lang bro.
Oo.
Sobrang lamig dito no?
Oo. Malamig talaga dito, bro.
Parang walang ano man sa alay bro no? Ano? So, hindi tayo papayag at ano bro na merong masamang mangyayari talaga kay Jenick.
Kaya nga, bro.
So, yun yung ano natin kasi ang daming comment na patulong tayo kay kaibigang Sutla. Pero wala bro eh.
Kaya nga, bro.
Parang sayang yung ano natin ngayon. Yung pagpunta natin dito. Kung sa atin lang, nagbabasakali lang tayo bro no? Kung nandito man siya. Wala tayong magagawa bro kung hindi siya talaga magpapakita sa atin. Kaibigan, parang wala na siya dito siguro bro.
Kaya nga, bro.
Yan, sirang-sira na.
Parang tahimik naman, bro.
Tahimik ka eh. Baka wala na siya dito bro. Walang kumano eh. Walang ano sa pagkain.
Parang tahimik naman dito.
Basta tulupad lang natin bro yung gusto ng mga viewers ba, nagbabasakali lang tayo. Gagawin pa rin natin ang lahat para
Sana magpakita siya sa atin ngayon, bro.
malaman ko kasi yung sinasabi ni Sutla, naintindihan ko kasi yun. Kahit sa isip lang siya, ano, malaman ko kung ano yung sinasabi niya. Mas dapat siguro kung andito talaga siya.
Siya talaga yung makatulong sa atin sa paghahanap sa kaibigan na si Jenick.
Baba na lang tayo bro.
No. Ikaw, bro, baba na siguro tayo.
Basta importante na puntahan o wala naman eh.
Parang wala naman. Oo. Parang tahimik naman, bro.
Tahimik mo idol, wala kaming ano.
Ano?
Hala, bro.
Kaibigan, ikaw ba yan? Kaibigan Sutla. Sana ay kahit lang yan yung binigay namin sa'yo. Sana matanggap mo. Sutla talaga mo, bro. Sutla talaga yan eh. Focus lang natin yung camera, bro.
Parang nag-blur yung camera ko, bro.
Ha?
Hmm?
Sige lang, tingnan natin siya. Kung nagustuhan ba niya yung aling para sa atin. Parang ano ba bro? Inaamoy pa niya, bro.
Hmm.
Sana kaibigan ay magustuhan mo yan. Kinain niya, bro.
Parang gusto niya, bro.
Oo nga. Ubusin mo yan, kaibigan.
Parang gusto niya talaga, bro.
Tagal niya dito, bro, no?
Hmm.
Pero dati, bro, kahit saan si Jenick, bro, andyan pa rin siya, bro.
Hmm.
Sa mga panganib na ano kay Jenick, andyan talaga siya. So parang naintindihan na yung pakay natin dito sa kanya. Pakay talaga siya, oh. Ubusin mo yan, kaibigan, ha. Pasensya na. Ngayon lang ako nakabalik dito. Ang layo kasi dito, bro, no? Kailangan tayong ano talaga.
Grabe, sobrang layo talaga dito, bro.
Tapos kanina yung ano natin, lakas pa ng ulan.
Siya lang talaga yung makatulong sa atin sa paghanap. Hmm. Parang naubos na yung isa, bro. Parang
Tapusin na natin siya kumain, bro, bago natin sasabihin yung ano. Tapos talaga niya, bro. Tingin pa niya. Kaibigan Sutla, kumain ka, kain ka lang dyan, ha. Meron sana akong sasabihin sa'yo. Meron kaming malaking problema. Kung bakit kami pupunta dito. Bro. <clears throat> Bro, okay ka lang. Okay ka lang. Okay lang, bro. Sige, bro. Tapos na siya, bro. Kaibigan Sutla, sana ay matulungan mo kami sa problema namin ngayon. Nawawala pong kaibigan namin na si Jenick at yung kaibigan mo rin. Di namin alam kung saan siya ngayon. Bigla na siyang nawala. Pwede mo bang masabi sa amin ngayon kung saan siya, kung buhay pa ba siya? Pwede mo bang masabi? Makikinig ako. Naintindihan kita kapag nagsasalita ka eh. Di daw tinihintay, bro. <clears throat> Tumingin siya sa atin eh. Pwede mo bang sabihin, kaibigan, kung nasaan na ba si Jenick ngayon? Nagsasalita siya, bro. Ano, kaibigan?
Ano sabi niya?
Nasa panganib si Jenick. Buhay pa siya, kaibigan? Wala na siya. Basta naintindihan ko sinabi niya, bro. Nasa panganib si Jenick ngayon. Kailangan na niya ng tulong. Kaibigan Sutla, kung makapunta ka man kung saan si Jenick ngayon, tulungan mo rin siya. Hahanapin pa namin si Jenick, kaibigan Sutla, pero nagpapasalamat pa rin kami dahil buhay siya. Pero yung problema, nasa panganib. Nasa panganib si Jenick, bro. Yun yung ano natin ngayon, problema. Pero kampante tayo, bro, dahil buhay pa si Jenick, pero nasa panganib na sabi ni kaibigan Sutla. Kaibigan, salamat ha. Salamat. At ngayon, alam namin na buhay si Jenick, pero gagawin namin ang lahat. Matulungan na namin si Jenick, kaibigan Sutla. Maraming maraming salamat. Yan talaga yung pakay ko. Pakay namin dito na malaman namin kung saan na talaga si Jenick. Ilang araw na namin hindi siya nakita.
Maraming maraming salamat, kaibigan Sutla. Hindi mo kami naano dito. Yung pagpunta namin dito. Nagpapakita ka talaga sa amin. Bro, kailangan na tayong umalis dito. Wow. Umalis na siya, bro. Mga idol, yung sinabi ni Sutla sa akin, nasa panganib si Jenick. Kailangan kaming magmadali kasi ano sa oras, bro? Alas 12 na, no?
Alas 12 na, bro.
Layo pa ng Oriental. Kailangan kaming aalis. So mga idol, nasa panganib si Jenick talaga. Kailangan namin gawin to. Yung makakaya namin para maligtas lang siya, mga idol. Tara bro, tara bro, tara na. Tara na, kailangan na natin umalis pa dito. Hirap mga idol, nakahawak kasi ako ng dalawang camera. Tara. Kaibigan. Salamat, salamat.
Kaibigan Sutla, salamat.
Salamat, kaibigan Sutla, ha. Wala siya dito, umalis na siya.
Wala na siya dito, bro.
Pero naubos na yung ano, no? Yung alay natin, pero tara. Kaibigan Sutla, maraming maraming salamat. Okay. Labas tayo, mga idol. Maraming maraming salamat, kaibigan, ha. Alis na kami. Kailangan kami magmadali para bukas pupunta na naman kami ng bundok para mahanap si Jenick. So, subaybayan niyo po yung ito. Yung ano namin, mga idol, dahil di basta-basta yung ano natin ngayon, problema. Salamat, kaibigan, alis na po, alis na kami. Tara, bro. Sana lang, bro, buhay pa si Jenick, bro, no? Pero sabi ni Sutla, bro, na la, bro. Uy. Yung kaibigan natin. Yan yung ibig sabihin na gabayan tayo ni Sutla at mahanap natin si Jenick. Ano, kaibigan, maraming maraming salamat, ha. Yan yung sign dati na kapag ano si Sutla, napakita talaga siya dyan. Kailangan kami magmadali na umuwi. Kaibigan, malayo pa ng Oriental.
Ay, nawala naman bro. Tara na.
Wala na.
Tara na. So mga idol, abang-abang na lang kayo sa video namin na hahanapin po namin si Jenick. Ang layo pa ng uwi namin. Ang sarap ng matulog. Pero kailangan to. Kailangan na gawin namin para sa kaibigan po namin. So, salamat mga idol sa mga pagsubaybay po ninyo na ina-upload namin sa paghanap sa kaibigan po namin. Sana ligtas po siya at walang masamang mangyari sa kanya. So, yun lang mga idol ah. Ingat din po kayo at sana safe po kami sa pag-uwi namin. So, maraming maraming salamat. God bless po sa ating lahat.